Out na yan. Thank you for 2,000 viewers. Aha, Shams. Kalain mo yun. No? Lalo sa ating mga kasamahan na sa OFW, ayan. So, syempre, anong oras pa lang doon sa Middle East, maaga-aga pa. Minom ka na ng tubig, Daddy. Patay na si ano, apong tito.
Oo nga.
Alam mo ba, hindi na nakaano yung, hindi siya nakaano kasi sabi ni Binang pupuntahan niya. Kasi magbibigay siya ng pasasalamat paregalo. Wala, hindi niya na naabot ang buhay. Kasi patay na si Lolo. So, ayan, dami kong nilabhan. So, dito po talaga yung sampay namin, madilim. Ayan. Madilim ang paligid. So, yun. Ganito po dito sa amin. Actually, maganda po dito sa amin banda kasi malayo sa gulo, diba? Ayan, mine, okay, okay. Pili na kayo.
Hi, Mommy.
Yes. Okay. Ay, ang galing mo. O yan, ang galing mo din ah. Ala, Angels, eh, gaya-gaya kay Adi.
Yeah.
Simple po. Okay lang yun, nak. Go lang.
I want to see Daddy, Daddy. Ha?
Tuloy-tuloy mo lang. Huwag kang mahiya.
Nahiya ako pakita kay Daddy.
Ha?
Nahiya ako pakita kay Daddy.
Huwag ka nahiya.
Wala na.
Pakita mo.
Mamaya na.
Dapat maging showy ka. Hindi ka pwedeng ano, lahat ni lihim. Kasi pamilya mo kami. Be who you are, yeah.
Yan.
Daddy, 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 look, look, look. Maganda.
Yan.
Ginaya ka niya.
<laughs>
Tama tama niya. Ano yun?
Yan no, naglagay din siya. Galing niya maglagay.
Sino gumawa niyan?
Siya lang.
Ano yung green? Ha?
Ba't ako hindi ako marunong?
Kulay green yan?
Masakit kasi sa mata.
Nahirapan nga ako gumawa niyan. Madali lang sa'yo.
No? Tapos na.
Taran. Binura ko na eh. Ano na? Kaya nalagyan. Easy peasy, squeezy.
Sa tama mo. Siyempre.
Pasok mga suki, presyong Divisoria. Ay, dito na kasi kami sa aming kwarto. So, ayan. Ay! Bigla ka naman tumatayo na. Ah, baba ka doon. Andun si Daddy. Punta mo si Daddy. Ang alikabok na naman, oh. Kakapunas ko lang.
Hindi, nandito na siya.
Sige na, magsabi ka kay ate. Ate, andyan. Uminom muna kayong dalawa. Ay, naku, ang bilis mag-alikabok ang bahay. Yan, mas maganda. Oh, di ba ang cute? So, ayan. Stay ko, standby ko lang po muna. Ayan. So, welcome po sa 2 viewers ko. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng bumibisita sa aming YouTube channel.